Balita naman sa ibayong dagat, muling binatikos ni dating U S President Donald Trump si dating Pangulong Barack Obama na inakusahan niyang sangkot sa umano'y treasonous conspiracy kaugnay sa ng investigasyon sa pakikialam ng Russia sa halalan noong twenty sixteen. Ayon kay Trump, si Obama umano ang nagsimula ng pagbaluktot ng impormasyon upang siraan siya. Inakusahan ni Gabbard ang mga opisyal ng administrasyong Obama, kabilang sina dating F B I Director James Comey, dating C I A Director John Brennan at dating V P Joe Biden ng uh, pagmamanipula sa intelligence upang palitawin ang sabwatan ni Trump sa Russia. Ngunit taliwas ito sa mga naunang investigasyon mula twenty nineteen hanggang twenty twenty-three ng, uh, na nagsasabing or na nagsabing may aktwal na pakikialam ang Russia para tulungan si Trump, bagaman walang ebidensyang may nabagong boto. Giit ng kampo ni Obama, walang ebidensya sa bagong ulat na bumabali sa mga naunang findings na nagpapatunay sa paghihimasok or panghihimasok ng Russia sa eleksyon at wala ring batayan ang paratang ng pagtataksil laban kay Obama. Itinuturing ng ilan ang mga pahayag ni Trump bilang taktika upang ilihis ang issue sa lumalaking kontrobersya kaugnay ng hindi paglalabas ng mga dokumento kaugnay sa Jeffrey Epstein case. Sa kabila nito, nanindigan si Trump na may sabwatan laban sa kanya noon pa man na tinawag niyang isang hoax o panlilinlang.
I F M News.